Nagpahangin kami sa labas para mawala yung problema namin. Punta kami ng baybayin, dagat.
Wow!
Luyo lang friends no, luyo. Oh guys, sila yung motor. Kami sa White Park. Mato ni sa among gibati karon nga kamingaw guys sa payag. Magpahandom-handom mi kay bye-bye. Karon guys kay hinay na magamay kay mahagip ng truck guys. Sadyang. Tanaw daw sila ba bar kay basin na pa. Tikan jar guys. Nana? Nana?
Yes, ma! Wala ka bang napapansin
Ganda guys.
sa iyong mga kapaligiran?
Ini.
Kay dumi na ang hangin, pati na ang mga ilog natin.
Motor sa abuyog na Hawaii, ahuyan pagka.
Hindi na masama ang pagpunta at malayo-layo na rin ang ating narating. Ngunit masdan mo ang tubig sa dagat, dati kulay asul, ngayon'y naging itim. Ang mga tubig ating kinalat sa hangin, sa langit, wag na nating paabutin. Upang kung tayo'y pumanaw man, sariwang hangin sa langit natin matitikman. Mayroon lang akong hinihiling sa aking pagpanaw, sana ay nagulan. Gitara ko ay aking dadalhin upang sa ulap na lang tayo magkantahan.
Ang mga bata ngayon lang isinilang, may hangin pa kaya matitikman? May mga puno pa kaya silang aakyatin? May mga ilog pa kayang lalanguyan? Bakit di natin pag-isipan ang nangyayari sa ating kapaligiran?
Yan guys, may isda dito guys. Oh, maganda tong mga isda na to. Yan, mga isda niya guys. Ito yung palengke ng Abuyog, Leyte. Yan.
Pira, tamban. Picture na mo dahil palengke sa Abuyog.
Vlog.
Vlogger, ano lang?
O, ikutin natin yung ano. Dito kay guys. Yan.
Ano, ma'am?
Yan guys. Yan yung friend. Yan guys. Ito yung Abuyog Market.
Hoy!
Ha? Nakikot pa. Pagpalit diha.
Oh no!
Yan guys. Nandito na naman tayo sa loob ng palengke. Punta na naman tayo, walang tao ngayon sa palengke kasi tanghali na. Tagpira an manok ya? Ha? Usa la kilo. Usa.
Tagpira na?
Ayan. Mamayang hapon, marami na tong tao. Marami ng paninda.
Ya. Usa ka 20 na ka naman ino. Oo, pila, day?
20, o pila takos ni dya, yan.
Pila, usa ka baso to? Ay, ang baso. Ah, makuan ra. Ada, ada. Oo. Sobra. Tan kay day, ikaw na liwat. Tan.
Hello guys, nandito kami ngayon sa Bularan. Ayan. Ito yung suki namin sa buwad o ginamos.
Uy,
Tana, sige.
Ilang one
Ayan guys. Yes guys.
One fourth. Asa pa?
Mura.
Budloy. Mura na ba mong naog budloy?
Budloy. Yan guys. Tapos may burger din sa tapat namin. Buy one take one din yan guys. Masarap. Buy take one.
Sa gagmay ba ng buduhan, no? Tugnos.
Yan yung ginamos niya. Hipon.
Bali 150 dito.
Oh, andito na naman kami sa Friends. Balik naman kami mga guys sa Friends. Tapos na kami namalengke. Ay, ito yung mga magaganda kong sister. Palapit na ako sa aking mga sister na magaganda. Yan.
Speaking ano?
Tara. Oh. Kain na mga guys sa Crispy King. May bago kang follower sister. Yung suki natin sa grocery na nga sa imong FB tapos sa imong vlog. Kailan mo sa ini ang guys. Ayan guys, kakain sila sa may abuhan. Yan. Sa Crispy King, kakain na sila sa Crispy King. Pritong manok lang naman yan guys. Yan, hanggang dyan sila kakain ng Crispy King. Oh, guys. Ayun daw. Ayan. Kain na sila sa kanilang order. Crispy King. Yan guys. Yan na.